Kinahanglan proper siya, mga igsuon, nga kasing-kasing. Ay yung diri nga we must not let our hearts to be indifferent, no? Kana bang dili nato kana wala ko tay pagkabana lang sa ato kasing-kasing. Gahimong ta sa tanan, but our kasing-kasing dahil is already indifferent. Wa na tay pagpakabana. Ga-function ta, oh, life ta sa espiritu, ni function po ta, ni cooperate po ta, pero wa tay pagkabana sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, dili pwede nga ang atong kasing-kasing mahimong indifferent. Ang verse ini nato, we should keep our hearts with all vigilance. No? Tibuok yan, no? Atong kasing-kasing kinang bantayan yun, mga igsoon. Dili pwede ang atong kasing-kasing ato ang pasagdan. No, physically, diferensyado ato kasing-kasing, dili kita mahimong physically healthy. No? Spiritually, mga igsoon, dili ta ma-healthy kung pasagdaan nato ang atong psychological nga kasing-kasing. Ay, yung nga tingali, daghan ang mga diferensya, no? Tingali, we will be wrong in our thinking kung ta ato panghuna-huna. Tingali, sipyat, no? Bisan kay ingon diri, ang atong loving o ang atong hating, no? Atong, bisan ang atong paghigugma o ang atong dili paghigugma, no? Atong pagdumot. Tingali, sipyat. Tingali, sayop ta sa paggamit sa ato ang kaningon diri, ang desisyon sa ato ang will. Mga igsoon, salamat kaayo sa Ginoo. Dili lang ang Ginoo mo sanctify nato, ang Ginoo magpreserba pa gyud nato, mga igsoon. May the God of peace sanctify you wholly, and may your spirit, your soul, and body be preserved. So mga igsoon, we need sanctification. We also need preservation from the Lord. Sanctification, no? Ano man problema? Judicially, sanctified mata. But we are being sanctified organically through His life and through His nature, mga igsoon. Preserving, sa preservation, kinahanglan mo preserba ang atong espiritu, pinaagi sa pag-function, kinahanglan mabuhi ta, mga igsoon.